Mapakinabangan, eh, paayos mo, wala namang.
1, 2. Yan.
Eh, wala ding ano eh, driver.
4.
Eh, di may
Sige, yan.
Di, eh,
stock na naman.
Tutok mo rito. 3.
buti ito marunong mag-drive-drive.
4. Yan, ganyan. Sige.
Eh, di mag-ano na, i-junk shop mo na.
Suntok mo rito. 3.
Hindi ka nagagastos.
Bili na lang ako ng
Ulit-ulitin man, nais
Ito,
Ang dami mo ngayon mga binibintang mga ano.
kong malaman
ay, paano ko ba naman ano eh, wala naman tayong Facebook, wala.
Yan, straight. 1, 2.
Wala kang pera. Ah, wala nga,
Oo. Oh,
Boom.
naka-block.
picturean mo na lang, oh.
Back.
Oh, ito.
Ang alin?
4.
Ito, picturean mo.
Yan, enough.
Mamaya na bago ako umalis ko.
1, 2.
Ay, ito. Ay. Ito, tingnan mo.
Ayan, sige, bilisan mo lang. Suntok mo rito.
Oh.
4.
Yan ba yun?
Oo.
Yan.
Na ano lang sa gilid.
Okay.
Paalala mo bago ako umalis.
Balikan man ang hirap, luha at
Ah, Hanika, sandali lang. Eh, time out muna ako.
Ikaw ang paborito kong desisyonan.
Ako tatawag si tatawag ko sa inyo.
Ah, Sandino. Po. Ikaw muna
Uy,
Gastos ka pa dyan, putang ina.
bahala rito kay Hanika.
ba't tulala ka?
Medyo masama tama ng loob ko.
Eh ngayon magpapasko kaya di kaya ano may budget ay may ano kami.
Masaya.
Eh, yun nga eh.
Ah, di po, Coach Joel.
Kulong-kulong. Kaya lang wala naman agad-agad mabibili.
Napakaswerte.
Galingan mo, ha?
Puta, yung junk shop yan, isang araw lang yan.
Sige po, samahan mo ko.
Guys,
Pag nagkasundo.
Hindi ibig sabihin mo ay walang mabilang na kulong-kulong.
explain natin sa kanila ni Sam ang nangyayari ngayon. Ito guys, yung ginawa namin natin sa
Wala akong alam sa ano yun.
Oo.
Coach Santino!
Dito maraming kulong-kulong.
unahin natin sa birthday.
Ano ba yung kulong-kulong sinasabi mo?
And happy birthday.
Yung delivera ng mga ano, gasol.
Birthday kasi ni Eka ngayong araw and alam kong special day sa kanya.
Ah, yung
Diba?
Promise na lang.
sidecar?
Oo.
Mm.
Sige ah.
Kasi, kikita niyo to?
Sige.
Yan, syempre.
Jump.
Paano pa? Special na araw para kay Eka.
Yung pala kulong-kulong, akala ko yung kulong-kulong.
And gusto ko para sa ating
Ayan, kulong-kulong
Sige.
dalawa is maging special day.
tawagin mo dito sa.
Double jump.
Will you be my girlfriend?
Okay? Okay naman yun?
Bahay ko mga
Paano guys? Di ko na
Lakasan mo ng konti.
kulong-kulong.
papakawalan. Baka maagaw pa
Ha?
Jump straight.
eh. And ayun guys, ito.
Lakasan pa?
Halos
Kumain paano yan
Mo pa, mahina eh.
lahat yan syempre ng mga nakaraan.
maubos?
Okay.
Ba?
Kaya naging busy din.
Iba eh, ako eh, ayaw ko na.
Sige, lakasan mo.
Ayan.
Nahihilo, nahihilo na ako.
Okay.
Balloons.
Eh, 101 lang.
Alam mo, lalo ka lumaban.
Mamaya uwi na ako. Ay, punta na ako doon.
Pictures. Pictures namin ni Eka.
Ay, kumain ka muna.
Oo, sige.
Diba?
Hindi na ako kumain doon, nahiya ako.
Sarap tignan. Namiss ko na nga si Eka guys eh.
Double jab.
Nagtatampo talaga siya sa akin ngayon.
Double jab.
Kasi sabi ko nasa meeting ako.
Bad trip ako doon sa ginagawa ko kanina.
Eh birthday niya.
Okay na.
Sabi
Putang ina.
Galing mo pala eh.
niya para daw akong walang pakialam sa
Nakalimutan ko pala, ikinabit ko, hindi ko tinesting
Meron pa. Okay.
And hindi niya alam, meron tayong surprise sa kanya.
yung ilaw, naikabit ko na. Eh, buti ko nasa, ano, nasa ilalim ng
And itong mga flowers natin.
Lakasan mo pa.
putang ina, binaklas ko na naman.
Okay.
Ito nga, hindi, tinesting ko nung
Ah,
Galing kay Ma'am Jen.
ano, naikabit ko na, hindi naman umilaw.
And yung gift natin kay Eka. Na sana talaga magugustuhan ni Eka yun.
Mahina eh. Todo mo.
Dapat na maaga-aga ko nandito ako.
And ito mga pictures namin. Tingnan mo ito, ito.
Lakasan mo pa.
Ito. Ganda.
Lakas pa. Oo, mahina eh.
Tapos meron, alam ko meron dito din. Si Balloon.
Gapang-gapang pa naman kasi lalabas ako sa liig.
Wala, wala. Wala, wala. Ganun.
Yan nga yung jeep ko eh.
Oh, wala nga.
Ako na lang nag-wiring-wiring eh.
Pero, wait, check
Amo,
Oo.
natin.
si Manoy Jerry, may merong inano na lupa daw ko no sa Panay.
Ito, oh. Ganda na itong pictures.
Dito sa Teresa.
Oo, Totoo ba yun?
Oh. Oo, meron siya dyan.
Alam nyo, itong
Naka,
Ngayon, nagbigay na ako ng ano, nagbigay na ako ng 5,000.
pag-aasikaso ko dito sa lahat, para sa akin, isang ano siya, naging magaan.
ako nga inaalok, ayaw naman ng asawa ko.
Naging magaan to kasi, kumbaga, walang naging hadlang eh.
Ayaw naman ng,
Nagbigay na ako ng 5,000.
Kumbaga, naging smooth lahat ng mga nangyayari.
Eh, ang tagal eh. Kailangan ko ng pera. Eh, di kinuha ko.
Lahat, kumbaga, meron konting oras na na-delay lang, pero at least kompleto.
sayang, mas ano kaya doon, lalo, sulit.
Nandito ang bear na to.
Hindi, sa highway daw eh, sabi.
Ah, papasok sabi niya.
Ganda, no? Sabi ni Ate Sam sa akin kanina, akala niya, parang cotton
Hindi, kwento niya lang.
Sabi mo, sa highway.
candy. Yung dumating, kasi si Ate Sam yung tumutulong sa akin.
Eh, alam mo naman yung si Bagyo, Bagyo na ang tawag niya dun eh.
And si Ate Sam is yung lagi namin kasama talaga ni Eka.
Eh, di, doon na, sabi ko. Sabi niya, kung gusto niyo na, doon na kayo tumira sa bahay ko.
Ito, parang cotton candy guys, oh. Ang cute nyo. Meron nga siyang ano, I love you sa baba. Itong teddy bear na to, ito yung pangalawang anak namin.
Parte ko ng bahay niya eh. Ay, sabi ko, Diyos ko po, hindi ako
May
Sayang.
titira sa ganito, mag-Facebook ako mangupahan.
kapatid na si Chloe. Diba? Ang cute.
Kaya nga,
Walang tubig.
Love na love ko to. Miss ko na si Eka eh.
nakain na dito?
Sobra.
Oo, dalawa.
Tapos ito guys, yung ibibigay natin flowers kay
Wala pa, bata pa lang.
Barong-barong.
Eka.
Ayan mo, nakatayo.
Diba?
Matanda mo ba?
Feeling nyo guys, sasagutin kaya ako nito.
Pag sumuldo lang.
Oh, baka tubo nga kasi kailangan ng edukasyon bata na kailangan may
Ganda oh. Parang pag nakikita ko to, may nararamdaman ako, I love you.
Oo, nakatayo.
mukha
Ang dami daw taga-San Joaquin.
Ganun yung lumalabas sa feeling ko palagi. Ayan.
Kaya maganda dyan.
Mamaya yung test natin.
Sabi ko, tagal naman.
Kasi ito guys, hindi pa natin siya nalalagay.
Lagi niya sinasabi.
Hindi pa natin nalalagay itong petals.
Eh sige, papuntahin mo yung anak mo, puntahan namin, ganyan, ganyan, para makita yung
Pero ayusin natin mamaya yan. Ikakalat natin sa
Kaya sa Sampaloc, ang tawag dyan,
anak ko.
sana maging successful talaga to.
Bagyo eh. Zero Bagyo, pangalawang buong Sampaloc.
Eh, pagdating ng linggo, wala naman.
Kasi alam nyo guys, sobrang thankful ko talaga.
Ang daming kalabay, eh sila hindi.
And alam mo yung feeling na ano, Tisab, na
Ganun nga eh.
Hindi makaakyat, ganyan, ganyan.
ikakasal ka na bukas. Yun yung nararamdaman ko talaga ngayon.
Pero wag na, ikaw anak mo ano, teacher na.
Kanina nga, di ba? Sabi mo, ba't ka umiiyak? Ba't naluluha ka?
Oo,
Kasi napaka ano
Yung panganay.
asa niya.
ko eh, napakalaking pasasalamat ko kasi
Yung panganay pag-aaral na, asawa na, asawa na.
Wala yun.
alam-alam, nagkikwentuhan niya kami ni Eka
Yung pangalawa tsaka yung bunso.
Wala yung magaling kumanta.
na pag-iiwalay namin dati is talagang ano, misunderstanding lang and walang involved na babae, walang involved na lalaki.
Yung bunso, ano yun, yun yung anak ko, yung panganay kay Kuya
Kaya sobrang
Si Grace.
Oh,
smooth. And sa lahat, ayoko nang pakawalan kasi si
Yung ano,
ano yun, nandito na?
Eka eh.
Ay,
Kaya ako ginawa to.
Bunso ko na, high school.
Gusto ko sa akin na siya. Nakakabahan ako. <laughs> Paano kaya?
Kaya yung bata ngayon, nag-working student sa school.
Di ba? Ang ganda guys.
Oo,
Ito, papakita nga pala natin si Ate Sam.
yung bunso, may mararating din yun, mag-aaral.
Pakita ka naman dito, Ate Sam.
ito lang pangalan mo.
Ay, si Ate Sam, oh.
Yung panganay, wala.
Si Ate Sam is yung makeup artist namin ni Eka.
Wala siya, bagyong-bagyo ang dating.
Is, kaway-kaway ka naman sa kanila. Ano siya, single, single yan.
Zero-zero.
Mahalin niyo na daw siya.
Sa pinapakita.
<laughs> Kasama namin si Ate Sam sa lahat, makeup artist namin ni Eka.
Pagkausap mo yun, akala mo matanda na, matanda na.
Siya yung mga nag-aayos din sa amin. And sobrang bait niyan. Nakita niyo yata sa KM to eh. Paano yung mga sa KM?
Ay, si, ano, o tita, ganito na lang.
<laughs> Iba doon, iba. Diba? Paano yung ginawa mo sa KM?
Explain ko sa iyo, ganyan, ganyan.
<laughs> Hindi, si Ate Sam sobrang bait niya.
Kasi nakikita ko naman yung, ano, yung face doon eh.
Siya rin sa tumulong sa akin lahat ng yan.
Sabi ko, kaya nga ako nagtatanong na ipasa mo ka ako yung ano, yung video mo.
And update ko kayo kapag dating ni Eka.
Paano namin makikita?
Hindi, mas maganda after mo sa trabaho, para
Sabi niya Linggo. Pagkadating ng Linggo, wala. ECC ay sasakyan.
Wala naman siya sasakyan, Baryolo.
Asawa ko. Linggo. Ha?
Baryolo
Linggo. Sabi niya kung si Rafa.
At saka, pumunta ko sa ospital. Hanapin mo lang, sinabi ko, Joel Baryolo.
Oo.
Kilala
Dito
Baryolo tawagin mo.
sa puso ko,
Eh, parang maubos yung palaro mo.
kung ito'y pag-ibig na takot ay di nadama.
Eh, nananalo, magkano
Dito
Ano, ano,
sa aking tabi, lahat darating. Kung dito ka lang. Di mapigilan ang lungkot na nadarama. Para bang akong ligaw sa hangin. Anong dumating ka, parang magandang panaginip. Kasama ka sa
Sa
puso ko.
Hindi talaga nalilito.
Kung ito'y pag-ibig na takot ay di nadama. Dito ka
Ano di ba alas 9 pa rin yun.
sa aking tabi, lahat
Ano
ang buong lakas ay ibibigay ko kahit
Sa
Ito na hindi
hindi. Hindi, ang usapan natin
mo. Oo.
ang gagawin mo, magiging
Dito ka lang,
kahit hindi mo na
parang di na kaya.
Secure nga.
Dito ka
Hindi. Ang September ano, 15.
palagi,
Basta sa natin, ano, King King
Dito
Ha?
Dito sa aking tabi.
Pinakagusto kong picture natin
Kaya nga.
Dito ka lang.
Kaya gasolina eh, Oh, sila King King na lang. Andiyan naman. Yun yun sa'yo yung may, yung sa babasalin mo sa'yo, yung may sauce.
Ano
Babasalin mo na yung sauce. Babawasan mo, ilagay mo sa pagkain mo.
Ika'y dumating, parang ihip ng hangin.
Baunin pa ni King King.
Ako'y nakahinga dahil sa'yo. Tadhana man, di natin pwedeng alamin.
Sino doon ang pag wala pang padala? Sino nagpapakain sa inyo?
Liwanag ang daan tungo sa'yo.
Kaya nga. Sabi ko, ako na yung bayaran ko lang kasi
Dito ka lang sa puso ko.
sa Maymay.
Kung ito'y pag-ibig na takot ay di nadama.
Ang ganda ng isla ko,
Dito
mahirap naman ang hawak ng
sa aking tabi, lahat kayang harapin.
Sila King King sa
Kung dito ka lang.
Ano, pagpamangkin kailangan mo akong pera mo. Oo, may pera si Maymay.
Di mapigilan ang lungkot na nadarama. Para bang dahong ligaw sa hangin.
Yung ano, regular kasi siya.
At nung dumating ka, parang magandang panaginip.
Oo. Nagbabayad siya dun sa ano, dati.
Kasama ka sa bawat tuwing gabi.
Kaya nga.
Dito
Sabi ko sa'yo,
sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na takot ay di nadama. Dito ka
24.
lagi. Sa aking tabi, lahat kayang harapin. Kung dito ka, ang buong lakas ay ibibigay ko kahit nasaan ika'y pupuntahan, kahit saan ka man, kung kailangan mo ako, aking mahal.